Mali po yung sinasabi ng mga kumukontra na walang budget ang PhilHealth. Meron po, napakalaki po ang in-approve na budget ng board ng PhilHealth. two hundred eighty-four billion po ang budget for twenty twenty-five. Ang nawala po ay government subsidy. Ang, ang gastusin for that is uh, like two hundred seventy-one billion sa operation expense, parang twelve billion sa benefits, point three sa, ah, twelve billion sa administrative, two hundred seventy-one sa benefits, point three sa, sa capital outlay. Sa twenty twenty-four, sixty-three percent lang po ang utilization ng pera na inallocate ng pamahalaan para sa PhilHealth. Mababa yun, di ba? Kung sa atin, lagpak yun eh. sixty-three percent. Ibig sabihin nun, nagkaroon sila ng quote-unquote surplus of a hundred fifty billion. Ngayon, kung ikaw, binibigyan ka ng baon ng nanay mo at hindi mo ginagastos at manghihingi ka pa ng pera na mas marami pa. Mas marami pa yung natira niya eh, hundred fifty billion. Sa hinihingi nating seventy-four, di ba, in-approve ko, ang pinesent ko sa Kongreso ay seventy-four billion subsidy for indirect. Kayang-kaya bayaran ng PhilHealth yung seventy-four billion dahil may sobra pa from last year. Tama ba? So huwag kayong maniniwala sa nababasa nyo sa social media. Lahat sila mali. Ah, yung one hundred fifty billion, di ba, kayang bayaran yung ano, yung remainder. Yung subsidy natin, five thousand per, ah, in-, indirect member. Ang indirect member, mga sixteen million. Pag minultiply mo yun, mga eighty billion. Eh magkano ba yung surplus? a hundred fifty billion! Ano yung itatabi, itatago na naman sa bangko yung hundred fifty billion. So tama lang na yung kayang-kaya bayaran ng PhilHealth, yung eighty billion na subsidy ng mga indirect. Naintindihan nyo na? So, hindi po nawala ang budget ng PhilHealth. Kaya ang press release namin, ang PhilHealth, kaya pa rin tustusan ang lahat ng benepisyo ng mga miyembro. Wala pong mawawalang benepisyo. Mga nananakot lang at nag-a-agitate yung nagsasabing mawawala ng benepisyo ang PhilHealth. Napakarami po ng pera ng PhilHealth. Alam, yung two eighty-four na budget, halos sinlaki po ng budget ng D O H yun. Pero tayo ang nagbibigay ng serbisyo. Tandaan nyo, ang serbisyo ng pangkalusugan, bigay ng ating eighty-seven hospitals at mga primary care facilities. At ang PhilHealth, ang trabaho lang niya, bayaran back itong mga ospital na to. Pag sila, tinatago nila yung pera sa bangko, eh may problema yon. Ba't mo bibigyan pa ng pera? Ibayad nila sa mga ospital natin para tuloy-tuloy ang benepisyo sa ospital. Kasi pag hindi pumasok yung pera sa ospital, wala tayong pambili ng gamot, wala tayong pambayad ng sweldo. So,